Apat na ba ito sa atin? O sige, may tanga na, bahala sila. Wala pagkasya yan. Hindi sa mahilaw. Hindi yan, si, si Samuan yan. Si Mang Juan.
Dalawang tungkuya mga katropa. Dahil kanin at ulam. Yung muli sustansya.
Hello mga boss, mga tropa. Magluluto muna tayo ng ating pananghalian.
Kaya ng tubig, nagtitipid po tayo, panghugas din yun.
Pa.
Oh.
Diba? Oh, biya. Lalagyan natin natin. Ibang panit.
May mga katropa, nakasalang na.
Mga boss, mga tropa. Nagdidikdik ako ng luya. Apa ito?
Ayan po, magluluto po tayong sinigang na tilapia.
Ano yun na may vlog niya? Ah, ano ito ng vlog ko? Wala ka mo asin.
Mga katropa, nilagay na yung kamatis.
Kuha tayo sa usok ah. Ano po mga tropa, mga boss? Kasi video bago tumulong.
Ayan mga boss. Ayan po.
Ang ganyan po humimas ng tilapia si katropang Chan. Ito po inchik nito. Oh. Magaling humimas ng tilapia yung inchik na yan.
Ayan, pag-finger-finger na isa lang yan. No? Sarap po, may dugo po. Ayan sila. Ito, mga tropa mga boss.
Galing mo talaga.
Yan po, nag-iwa ng okra.
Wala ko naman ito. Tinutulong na maghiwa eh. Oo nga.
Ganyan po ang pagkano ng okra para pilumapot.
Eh ba yung ano? Ayan, pa ito, ino, inumin to.
Kung saan ni, ano eh, taba eh.
Yung mga katropa, nilagay na po yung gulay bago yung tilapia. Kasi po nalalabog po, nadudurog yung tilapia mga katropa. Yan. Mga katropa, suswimming na po si tilapia.
Laking tilapia na bilhin mo.
Kasama niyo po kayo dyan.
Wala na, wala na.
Ngayon mga katropa, ang finished product ng ating sinigang na tilapia. Sarap higupin po ang sabaw. Itong tanghalian. Musok-usok pa mga katropa. Oh. Mga katropa, kanin. Mm-hmm. Okay na po yung kanin mga katropa.
O, dyan sa dulo. Isa dyan. Putang kayo kularan dyan eh. Saka mo naman sa bato.
Ano naman ba dyan? Lagi na naman dyan. Ay, lagal. Abaw, ano ba dyan? Ano dyan? Wala ba?
Kanin pa oh. Tama dito.
Wala na natin.
Hmm. Hmm. Uy. Hmm?